In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudiyo. Dumating si Hesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi naman ni Hesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos sila'y hininga niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at sa ikalawang pagbasa sa Korinto. Ang linggo ng Pentecostes ay paggunita sa pagbaba ng Espiritu Santo sa mga alagad at itinuturing na kapanganakan ng simbahan. Sa mabuting balita ngayon, si Hesus ay nagpakita sa kanyang mga alagad na puno ng takot at kawalan ng direksyon. Sa kabila ng kanilang pagkatakot, pumasok siya sa gitna nila at nagsabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Isang kapayapaang galing sa Kanya, hindi mula sa mundo. Hiningahan niya sila at ibinigay ang Espiritu Santo, isang tanda ng bagong simula. Ang kapangyarihan ng pagpapatawad ng kasalanan ay ibinigay sa kanila, isang paanyaya sa lahat na lumapit sa Diyos at magbagong buhay.
Mga halimbawa ng mga pagbabago, ang pagiging aktibo ng mga laiko sa simbahan. Sa panahon ngayon, maraming laiko ang tumutugon sa tawag ng simbahan bilang mga tagapaghatid ng mabuting balita, bilang mga catechist, extraordinary ministers of Holy Communion, lector, choir, at social media evangelizer. Ang paggamit ng teknolohiya sa ebanghelisasyon. Gumagamit na ang simbahan ng live streaming, social media at mobile apps upang maabot ang mga hindi nakapunta sa misa o mga kabataan na aktibo sa digital world. Mas malalim na pag-unawa sa banal na Espiritu. Marami sa ating mga Katoliko ang mas nabibigyang halaga ang gawain ng Espiritu Santo sa ating buhay bilang tagapagtanggol, tagapagturo, at tagapagpanibago ng puso. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Muling paglapit sa kumpisal. Gamitin natin ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos sa simbahan sa sakramento ng kumpisal upang maghilom ang ating kaluluwa. Ang pagkakaroon ng bukas na puso sa paglilingkod. Tumugon tayo sa mga tawag ng simbahan sa pagtuturo ng katekismo, pagtulong sa mahihirap o simpleng pagbabahagi ng pananampalataya, ang pagpapatawad at pagpapakumbaba, katulad ng kapangyarihang ipinagkaloob ni Kristo sa mga alagad. Tayo rin ay tinatawagan na magmahal at magpatawad. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, kami lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at may pananalig. Ipinapanalangin namin ang agarang paggaling ng aming mahal na obispo, si Bantolo, gayon din sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, Pagalingin mo rin, O Diyos, si Manuel Senior na nasa hospital ngayon. Ipagkaloob mo ang kagalingan sa buong sangkatauhan, sa aming buong pamilya, si Raymond Lawrence, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa sandaling ito. Iniakyat din namin sa iyo, O Diyos, ang mga yumaong mahal sa buhay, si Pope Francis, mga kalag sa purgatorio, lalo na ang aming pinapanalangin sa pamamagitan ng panalangin at ng mahal na Inang Maria. Dalangin namin na sila'y tanggapin mo sa iyong kaharian. O Espiritu Santo, gabayan mo kami sa bawat hakbang. Gawin mo kaming tunay na saksi ni Kristo, daluyan ng kapayapaan, pag-asa at pag-ibig sa mundo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa Pentecost at ang gawain ng Espiritu Santo, Gaudium et Spes, Second Vatican Council tungkol sa misyon ng mga laiko sa mundo, Homilies of Pope Francis on Pentecost, pagbibigay diin sa paggalaw ng Espiritu Santo sa simbahan ngayon. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!